Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Magandang araw, Kaagapay. Welcome po sa programang Kwentong Kalusugan. Kami po ang inyong nakakasama tuwing araw ng Sabado, si Jo Cabrera Alabastro kasama si
Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Kumusta po, Miss Mirna? Magandang araw.
Magandang araw, Miss Jo. At magandang araw din sa ating mga nakikinig at nagsusubaybay sa atin dito sa DZAS.
At sa pag-usad po ng mga araw, no, ay nalalapit na ang Kapaskuhan at syempre kasama ng kaakibat ng holidays ano ay yung feasting, yung maraming kakainin. At ang magiging problema pagkatapos niyan ay kung paano naman ito ilalabas. <laughs> Tama-tama, yan ang ating discussion dun po sa mga nagluluto at naghahanda na ng kanilang mga pananghalian. Pasintabi po ha. Dahil ang ating pag-uusapan ay movement o bowel movement. Kung baga ay paano maiwasan ang constipation, paano magkaroon ng maayos na bowel movement. Ang syempre gusto kong malaman kay Miss Mirna, ano po ba yung ilang beses ba ang normal sa isang tao?
Ang normal bowel movement ay dapat 2 to 3 times a day. Dapat ito ay malambot at nakalutang sa tubig. Kung matigas siya na especially parang tae ng kambing, yung maliit ano, ibig sabihin nun very, very constipated ang pasyente. Kaya watch out lang, kung matigas, nahihirapan dumumi, at nahihirapan ilabas, umiire, yun ay ang tawag doon ay constipation. Hindi siya irregular ang bowel movement at pagkatapos siya ay hirap dumumi, minsan irregular every other day o kaya isang linggo hindi nakakadumi. May pasyente ako eh, hindi ka maniniwala, buwan ang pinag-uusapan, hindi nadumi. So, nakakatakot ito at ito ay life-threatening at ang hindi pagdumi ay maaaring hindi sawang walang bahala natin, pero not knowing ito pala ay isang life-threatening, no? Dahil in the future, masyasyak ka na lang na ikaw eh merong cancer, no? Kaya alarm clock ang maging constipated ka or hindi normal ang bowel movement.
Okay, na-mention niyo po kanina, Miss Mirna, na 2 to 3 times ang movement every day?
Yes, every day. Pwede naman once a day, no? Dahil, pero ano yung normal, ano? Pwedeng normal pa rin na once a day, basta ikaw ay, yun ang palatandaan na ikaw ay dumudumi. Ang simptomas ng ikaw ay makonsider na constipated kapag ang tigas-tigas ng dumi mo, hirap mong ilabas at ikaw ay umiire, yan ay ang tawag dyan, ikaw ay constipated.
Constipated, oo. At syempre, ilan sa mga very common ano, na understanding natin pag constipated ang isang tao, kulang siya sa tubig or kulang siya sa pagkain ng fiber. Ano-ano pa po ba yung mga reason bakit ang tao ay constipated? Meron bang tao na predisposed sa constipation?
Yes, ang dahilan kung bakit constipated, na-mention mo nga, yung iba kasi hindi umiinom ng tubig. Ang iniinom nilang pangtubig nila ay mga Coke, no? At yung iba naman ay yung isa may hormonal imbalance din. Siyempre, mabagal ang metabolismo sa katawan. At yung iba naman, ibang dahilan naman ay ang pag-inom ng maraming mga gamot. Ito ay especially antidepressant, mga gamot sa BP meds, no? So, any medicine may ill effect, may side effect ito na constipation. Nako, pag constipated ang isang pasyente ay nakakaawa dahil hindi niya mailabas at tigang na tigang, kailangan ng minsan sa hospital noon yung mga matatanda. Siyempre, lagi silang nakahiga dahil may sakit sila, lalo silang constipated, walang exercise. So minsan kinakailangan namin i-manual, no? I-manual ang pagtanggal ng dumi sa kanilang puwet dahil talagang ang laki at ang tigas-tigas. So, siyempre, top and foremost, kung bakit constipated ang isang pasyente ay dahil ito ay pagkain ng mga pagkain na low in fiber. Ano-ano itong mga pagkain na to? White flour is number one na nakakatigas ng dumi mo. White flour tulad ng pizza, white bread, yan ay nakakatigas ng ating mga dumi. At of course, mga sugary, oily food. Alam mo ba ang baboy ay pag kinain mo, isang buwan bago siya ma-digest, yan ay naiimbak sa colon at hindi yan nailalabas. So yung idinalabas mo dumi ngayon ay yung dumi, yung mga pagkain kinain mo last month pa. So Kaya kung mahilig ka sa meat, sigurado constipated ka at sigurado sigurado may bad breath ka at ang pupo mo ay umaalingasaw sa dumi, sa baho, no? Dahil talagang parang isang bulok na bulok na bulok na isang colon dahil nandyan nagkakabulukan yung mga undigested food. Ang processed meat ay may preservative na di din nadadigest. Pinapabagal niya ang digestion at metabolismo ng ating katawan. Kaya ito ang mga pagkain na dapat nating iwasan, yung mga low in fiber.
Okay, yung mga low in fiber at mas maganda nga na i-encourage, no, habang bata pa yung ating mga anak ay kumain po ng gulay, kumain ng mas masustansyang pagkain, mas piliin na kumain para sa mas maayos na kalusugan. Bakit nga ba, Miss Mirna, kung constipated ang tao, ano ang ill effect ba nito sa katawan, lalo na sa bata?
Siyempre, ang pagka hindi ikaw dumudumi, nagiging irritable ka, ikaw hindi ka makatulog, bloated ka, masakit ang ulo mo, wala kang ganang kumain. Na-mention ko, magkakaroon ka ng bad breath at panghihina, ano? Dahil ito ang ill effect ng di pagdumi na akala natin ang hindi pagpu ay winawalang bahala natin. Pero sa isang simple condition na akala natin ay isang simple na paghirap sa pagdumi, akala natin hindi siya, baliwala lang siya. Yung pala, ito ay deadly. Dahil imagine mo, hindi na ilalabas ang mga toxin sa katawan mo, nagkakaroon ka ng toxic overload. So eventually, dito nagsisimula ang acid environment na alam natin tirahan ng cancer. At the same time, yung hindi nadadigest ang pagkain, naiipon, hindi na ilalabas, babara ito sa ating katawan, nalalason sa ating katawan at pagmumulan ng lahat ng klaseng sakit, name it, you have it, no? Like heart problem, kidney problem, lahat yan, ano? So, ito ay isang alarm clock na nagsasabi na your colon is begging for help kasi may toxic overload. Kaya di mo dapat isawalang bahala. Ito ay ill effect ng isang taong hindi dumudumi.
Okay, toxic overload. Medyo parang nakakatakot pakinggan, ano. Pero may tanong dito, Miss Mirna, nakakatulong po ba ang castor oil para sa constipation at paano po ito ginagawa?
Okay. Ang castor oil ay aming ibinibigay actually dito sa ating pasyente, no? Para yung simula pa lang, binibigyan namin sila ng castor oil kung sila ay talagang tigang na tigang ang kanilang pagdumi. Subalit, hindi ka pwedeng gumamit ng laxative, iba't ibang klaseng laxative for life dahil nawawala ang elasticity ng iyong colon. Masisira ito. At sisirain niya katulad ng pag-inom ng Dulcolax o pagpasok ng Dulcolax sa puwet. Later on, sisirain niya yung ability ng iyong colon na mag-contract, ano? So dadating ang panahon na hindi ka na tatablan ng mga gamot na yan. At dadating ang panahon, may guaranteed side effect na sira na iyong colon. So ayaw natin na dumating yung panahon na yun. So instead, kailangan kapag ikaw ay constipated, mag-change ka ng lifestyle right away. Go natural ka. At ating pag-uusapan yan, ano ang natural remedies, no? Go natural, high in fiber na pagkain.
Okay. Bago yun, Miss Mirna, may isa pa pong tanong, nakakatulong daw po ba ang yung labatiba na over the counter para mawala ang constipation? At saka yun nga, na-mention din dito yung suppository.
Okay. Yung suppository na mention ko na na siguro yung first time, yung bago ka pa lang, pwede yun. Pero ang paggamit ng matagalan ay hindi natin ina-advise dahil nga sinisira niya ang elasticity ng ating colon at eventually hindi na siya tatablan. So ang coffee enema ay very, very good yan. Yan ay solusyon, isa sa mga solusyon para makadumi ka. Of course, yan ay dual function, ano, isang yung ipa, dalawang ating butas sa ating katawan, yung ipapasok sa bibig at yung ilalabas. So, kailangan it goes hand in hand. Yung ipapasok mo sa bibig mo ay dapat high in fiber. Na-mention ko na ano-ano yung mga nakakatipid kanina, yung mga low in fiber na pagkain. Ngayon, yung ipapasok mo ay high in fiber at gagamitan mo pa ng labatiba para matulungang mailabas. Yan ay okay na okay. In fact, ang labatiba ay tinatawag nating coffee enema. Lalagyan mo dapat ng coffee sapagkat ang coffee ay may, hindi yung 3-in-1 na coffee, yung coffee na nabibili na brewed coffee, no? Yung bine-blend, no, para madurog. Yun ay nabibili sa grocery, no? Hindi 3 in 1. So, yun, maglalagay ka, lalagyan mo ang labatiba set mo ng coffee upang ang laxative effect ng coffee ay mailabas niya ang tigang na tigang mong dumi para mailabas niya. In fact, very, very good ang coffee enema. You can use it every day, no problem. Dahil kailangan mapanatili natin malinis ang ating colon. Ang pinaka-important point dito, sasamahan mo siya ng 8 glasses of water para hindi matigang, no? Matulungan siyang mailabas at high in fiber na pagkain. Yan ay pag-uusapan natin.
Okay. Miss Myrna, ano ba yung mga high in fiber food at syempre paano yung isa sa mga natural way para ma-relieve yung constipation? Na mention nyo na rin yung coffee enema at saka yung ginagawa rin ng Tree of Life sa pagtulong po sa mga pasyenteng constipated.
Okay. Pag-usapan muna natin ang mga pagkain. Meron tayong tinatawag na ito ay mga high in fiber. Of course, G-COMS para matandaan ng ating mga listeners. G is a green leafy vegetables, no? High in fiber or fiber means walis ng ating katawan. Winawalis niya ang mga toxins sa ating katawan tulad ng kangkong, spinach, pechay, malunggay, talbos ng kamote, dahon ng sili, dahon ng saluyot, green leafy vegetables. Ito ay mataas sa fiber at mabilis matunaw na pagkain sa ating katawan. So G, combs, combs. C, cabbage. Wow, mataas sa fiber ito at at water content, no? At combs, okra. Yung likido ng okra ay malapot na nagpapadulas sa pagdaan ng dumi at yung kanyang balat naman ay mataas sa fiber. Home, no? O, oatmeal, high in fiber din yan. M, mushrooms. Alam niyo ba ang mushrooms ay best soup for constipation? Ang mushroom soup ay, ito ay tinatawag na poo soup. At ito ay let it go soup. Ayan, may natutunan na kayo, no? Of course, B as in berries, no? Para mga prutas naman, they are cleanser. At S is siling labuyo. Wow, ito ay gamot para sa constipation. Contrary sa ating paniniwala na pagka maanghang ang kinain mo, titibihin ka.
Yung pala, ang siling labuyo ay pag kinain mo mga 7 siling labuyo, ay yun ay treatment para ikaw ay dumumi right away. Ingat-ingat lang na pagka kayo kakain ng siling labuyo, siguraduhin na may laman ang tiyan mo, kundi magkakaroon ng rebolusyon sa iyong tiyan.
At dami magiging rebolusyon yan, Miss Mirna, sa bibig. At saka palabas, ano? Papasok at palabas ay, ano yun, iinumin, lulunukin o ngunguyain?
Oo. At ano siya, tatadtarin siya, no?
Ah!
Tatadtarin. And then, lulunukin mo na parang gamot, huwag mo siyang nanamnam kasi pag nabara sa ating lalamunan, aanghang ang ating lalamunan.
Maanghang.
So kung maaari, samahan mo na siya ng saba, no? 2 saba at 2 glasses of water para matulungan kang inumin siya at hindi ka mahirapan. Yan. So ating, oo.
Ah, so paano yun? Ilalagay ko na lang sa saging yung sili para hindi ako ano.
Pwede. Pwede. Ang importante, parang gamot siyang iinumin na lulunukin, huwag mo siyang isasayad sa iyong lalamunan. Dahil yung lalamunan mo ay aanghang, nako, para kang nagme-burning sensation. Napakahirap. Kailangan lunukin mo lang siya at samahan mo ng saba. Okay. So,
Miss Mirna, di ba pwedeng ano, wag na lang hiwain?
lalabas din siya. Wala yung capsaicin na meron ang siling labuyo.
Ah. So, kailangan biyakin talaga.
Yung capsaicin na yun, yun ang laxative effect na nagbibigay para ilabas natin ang ating dumi. At itutuloy ko, Miss Jo.
Ah, wait lang, Miss Mirna. Wait lang. Kasi sabi mo, iinom ng sili para ano, mag-fiber, no? Kaya lang bakit pag spicy food na, nakaka-constipate naman?
Yun na, yung, pero ang siling, siyempre yung maaanghang tulad na nabibili natin sa merkado, like katulad ng mga chili oil, mga ano, yung pangpaanghang na nabibili natin, yun ay, yung iba nagko-constipate doon. Pero mismong siling labuyo na ubod ng anghang, ang dami niyang medicinal effect sa ating katawan. Isa dyan ay pagtanggal ng mga bara-bara sa ating katawan. Maganda yan sa puso. So, pag tinanggal niya ang bara-bara sa ating katawan, nare-regularize niya ang sirkulasyon, mailalabas ang dumi. Yun ang good effect ng capsaicin na meron ang siling labuyo. Kaya lang, ingat-ingat lang sa paggamit dahil nga ang hindi marunong gumamit, pagka yun ay bumara sa iyong lalamunan o kaya kinain mo yan ng gutom ka, medyo talagang may burning sensation siya. So, kailangan alamin mo kung paano siya lunukin ng Mabilisan, inuman, sasamahan mo ng tubig at saging na saba at may laman ng tiyan mo. Yan. So, anyway, itutuloy ko, Miss Jo, kanina na-mention ko ang GCOMS, ano? Gusto ko ituloy pa rin yung tinatawag na 5P. 5 P's, P as in Pepe, no? Ano-ano ito na makakatulong ng prutas na at fruits and vegetables na makakatulong para mailabas natin para ma-treat natin natural remedy para sa constipation. Unang P is pakwan, no? Pakwan, papaya, peras, pipino, prunes, no? Yan ay 5 P na makakatulong sa iyo sa iyong constipation. At talaga naman na ito ay merong tinatawag na laxative effect para mailabas mo ang iyong pag titibi. At of course, sasamahan mo ng aktibidades, increase para ma-increase ang circulation mo, ma-increase ang metabolismo mo, para mailabas mo yung dumi mo. Ano-ano ito? Walking, maglakad ka, kaya kung kaya mo 10,000 steps, siguradong papawisan ka, i-increase ang metabolismo mo, at water intake. Pagising mo sa umaga, uminom ka na ng apat na basong warm water, ha, warm water. Nako, kung ikaw ay pumupunta sa opisina, ay siguradong pupupo ka muna, hintayin mo makapupo ka at makapipi ka bago ka pumasok sa opisina kasi siguro maghintay ka lang ng 30 minutes, eh, wash out na yung mga kinain mo kagabi. So, tubig, no? Yan ang mga activities natin na dapat natin gawin. Pag inom ng tubig, 4 glasses of water, paggising sa umaga, yan ay uminom tayo ng warm, 4 na glasses ng warm water. Guaranteed result yan. At maglakad ka ng 10,000 steps every day. Siguradong, siguradong mag-i-increase ang iyong metabolismo at makakadumi ka. At by the way, meron tayong tinatawag na natural laxative, ano? So instead na mag-result tayo sa tinatawag na yung ating laxatives, na gamot yun, may mga side effects, meron tayong tinatawag dito na natural laxative. Ano ito? 1 liter of water plus 20 calamansi plus 2 tablespoons sea salt plus 4 glass. Okay. 1 liter of water.
Ulitin po natin yung medyo mabagal lang para masundan ng ating mga listener.
Pagsasamahin.
1 liter of water.
Okay. Water plus 20 pieces ng kalamansi plus 2 tablespoon na sea salt No? Inumin mo. Nako, siguradong sigurado dudumi ka. At kung ito ay ina-alternate namin sa aming pasyente, no? One table
After ano po yon? How many minutes? An hour? After drinking?
after drinking, yung iba talagang punta na agad sa CR eh. Talagang effective ito, natural laxative ito. So kung ano yung effect ng laxative sa'yo, within 15 minutes, 30 minutes, you will go to the bathroom. Ito ay talagang in 30 minutes talagang, within 30 minutes talagang go-go ka na sa go, go, go ka na. So,
Okay, ulitin po natin. 1 litro ng tubig, 20 pieces
1 litro ng tubig plus 20 na kalamansi, no? Pipigain mo at lalagyan mo siya ng 2 tablespoons sea salt. Wag yung ordinary salt ha, wag yung iodized salt. Hindi magandang chemical na meron, sea salt.
sea salt. Yung asin na sa palengke? Ano ba yun? Oh.
Yung asin rock salt kasi nagko-cause din sila ng water, oo, Himalayan salt.
<chuckles> Yung Himalayan salt.
Nagko-cause kasi ng water retention. Eh baka kung may sakit ka sa puso, eh delikado ang kalagayan mo. So sea salt, humanap ka ng sea salt or Himalayan salt, no? Yan ay sigurado na ito ay isang pamamaraan para makadumi ka. Ang constipation, kailangan kasi eh, kaya ka constipated, lifestyle, check mo ang lifestyle mo. Number one, sabi ko nga sa'yo, iwasan mo ang baboy dahil yan ay hindi nagdadigest, nakakapagtibiyad. So, ang pagkain mo ng gulay at samahan mo ng iba-ibang pamamaraan para mapadumi ka ay best treatment para sa constipation. Hindi ka magre-result agad sa laxative dahil nga in the future, pag ikaw ay laxative ng laxative, in the future, hindi ka natatablan, wala nang magpapadumi sa'yo. Yun ang time na nakakatakot na hindi ka na makakadumi, no? Kaya iiwasan natin ang laxative.
Okay, Miss Myrna, with the interest of our time, paano naman po yung ini-introduce ng Tree of Life na opo, procedure?
Okay. Okay, ang procedure natin, yung hydrocolonics na tinatawag at ang ating juicing therapy. Ano ang kagandahan ng dalawang ito? Ang hydrocolonics, sabi ko nga, pinalalabas natin dalawang butas, isa sa puwet, isa sa bibig. Yung sa bibig, juicing therapy. Yung sa puwet naman, hydrocolonics. Yan ang ino-offer dito sa Tree of Life. Ano tong labatiban na to, hydrocolonics, ano, na isang machine na nililinis niya ang entire colon. Well lubricated siya na ini-stimulate niya ang peristaltic movement ng ating colon. Inilalabas niya yung mga tigang-tigang na dumi na nakadikit sa mga walls ng ating colon. At through water pressure, tinatanggal niya yan at tinatanggal niya pati ang mga bara. So, Eventually, pagtanggal ng toxin at mga bara, na ibabalik ang normal function ng colon at ability nito na mag-contract. So, dahil babalik na ang metabolismo nito, yung clog niya ay natanggal, nako, dahil solve na ang iyong problema sa constipation. Ito ay in 45 minutes. It takes 45 minutes to solve your problem of constipation. Ito ay tinatawag, ang hydrocolonics ay tinatawag na guaranteed easy move. Let it go o push no more and say goodbye to constipation. Yan ang magagawa ng hydrocolonics. Ano? Balik naman tayo sa juicing therapy. Ano naman ang magagawa ng juicing therapy? More effective ito than laxative. No? Mabilis ma-absorb ang nutrients na iinumin mo at ilalabas niya right away ang iyong stool. Ano ang best na juicing therapy combination? Pakwan at papaya. Kasama ang buto, ha? O kasama ang buto na ibe-blend mo.
Ibe-blender.
Ibe-blend mo yan.
Blender o juicer?
Blender. So, pakwan at papaya.
Okay.
Kasama ang buto. Piliin yung mga mabuto na papaya kasi yung ibang papaya hindi mabuto. So, yun ang tinatawag na may laxative effect na all natural. Inumin agad isang glass, nako sigurado in an hour time, you will go to the bathroom. Guaranteed dyan. Instead na tayo ay uminom ng uminom ng laxatives o mag-Dulcolax ng mag-suppository ng mag-suppository, baka masira ang elasticity ng iyong colon. You always go for natural and change your lifestyle. Huwag mo isawalang bahala ang pagko-constipate. Huwag mo kailangan ikaw ay dumumi araw-araw para mailabas ang toxin sa katawan mo para hindi ka magkaroon ng sakit in the future. Hindi lang, ano pang ill effect ng constipation, Miss Jo? Alam mo ba yung mga wrinkles natin, yung mga age spot natin sa mukha, wrinkles, yan ay dahilan sa toxic overload sa ating katawan kapag hindi natin nailabas yan. So, kapag nailabas natin ng mga toxin sa ating katawan, gaganda ka pa, you will look 10 years younger.
Aba, eh, may pampa-beauty tips pala yan. Beauty tips pa pala.
Oh.
So, anong contact details, Miss Mirna, doon po sa mga interesado po?
Yes. Tungkol sa mga interesado, meron tayong landline, 8776-3742. Ulitin ko, 8776-3742. And cell phone number, 597 9911. Ulitin ko, 0949 597 9911.
Okay, at dito na po nagtatapos ang ating programang Kwentong Kalusugan. Nawa po ay marami po tayong natutunan at hindi lang natutunan, ano, kundi i-apply natin itong mga tips na shinare po sa atin ni Miss Mirna na more than decades na po sa kanyang ministry sa wellness, no, sa pagkakaroon ng mandate sa kanyang buhay na mag-educate sa ating mga tao, mga Kapilipino, na ang tamang pagkain results to good health. Okay, ako po si Jo Cabrera Alabastro.
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Hanggang sa susunod na episode po ng Kwentong Kalusugan. God bless you!
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.